Mga kabudots at sa lahat ng mga seafarers dyan na gustong magpa-COP ng kanilang mga certificates, ganito lang po yung pagpapa-COP. So na, pupunta ka sa Google Chrome. Ayan. So ayan guys, may ano na, nakalagay na Marina mismo. Search mo yung Marina mismo. So ito na yun siya guys.
Mag-sign in ka po kung meron kang Marina mismo account, pero kung wala, kailangan mo pong mag-sign up. So magla-login na po ako.
So dito ako sa aking account. So click mo yung I'm not a robot because I'm not a robot. Click mo yung red. So ayan, you have logged in. So ito na mga kabudots, mga ka-seafarers. Select natin yung select transaction kung gusto nyo magpa-COP. So ayan. So meron dyan, examination, certification. Ano tong isa? Wala na yan. Wala na. So certification and examination. So dito ka sa gitna, certification. Kung ikaw po ay bago pa lang kumuha ng basic training at ipapa-COP mo, click mo lang tong issuance. Pero kung ikaw ay kumuha ng BT refresher at magpapa-COP ka, click mo lang tong revalidation. So dito ka sa revalidation. So may lalabas dyan na select class. Ayan. Piliin mo tong COP. Ayan. So sa baba may lalabas na select function. Ayan. Ito yung mga training. Listahan ng mga training na gusto mong ipa-COP. So kung ikaw ay magpapa-COP ng basic training, dito ka sa basic training. So ayan. So na-click mo na lahat. Dito ka na sa I hereby declare that my profile and service records is updated. So click mo yan and proceed. So proceed ka na. So ayan, for requirements completion. So kailangan mong i-comply lahat ng mga requirements ni Marina. So makikita mo yan dito sa baba. Ayan yung mga listahan ng iyong i-comply. So nakikita nyo yung may mga bilog-bilog-bilog na yan. Kailangan nyo i-comply niyan. So sa una pala guys, yung nakalagay na COP and BT, no need to upload. So ayan, di mo na kailangan i-upload yan. At saka itong isa na electronic copy ng TCROA mo. So di mo na kailangan i-upload yan. So the rest, kailangan mong i-upload yung sea service mo, ito sea service mo, yung certificate of training mo, itong medical certificate na valid pa, at saka kailangan naka PEME format. So next, itong mismo profile passport size picture na 2x2. Kailangan white background and no name tag. And next is itong Seaman's Book. So, sa Seaman's Book, kailangan mo picturean yung harap ng Seaman's Book mo at lahat ng laman ng Seaman's Book mo, kailangan mong picturean. So, sa pagpapasa ng mga requirements guys, kailangan yung picture mo ay hindi lalampas ng 1 MB. Kung hindi, hindi siya tatanggapin ni Marina. Kailangan hindi lalagpas ng 1 MB. So, ayun. Kung lalagpas naman ng 1 MB guys, may mga application naman na pwede mong gamitin pang reduce ng MB mo. So, meron ako ditong Like, papakita ko tong reducer. Saan ba yun? Ito. Quick Reduce Light. Ayan. So, pwede kang gumamit niyan. I-reduce niya lang yung MB ng ano mo. Ano ko ng sample. So, halimbawa, ito guys. So, nakalagay dyan, 5.74 MB. So, kailangan hindi lalagpas siya ng 1 MB. So, ang gagawin ko is, para sure, lagay ko na lang dyan, 900 KB. So, 900 KB. Kasi kung 1 MB, 1,000 yan. 1,000 KB. So, lalagay ko ng 900 KB. Or, pwede mong babaan pa kung gusto mong para ma-sure. Ayan. So, done. So, start mo. So, ayan guys. Naging ano na siya, 0.78 MB. So, pwede na yan siya. So, ayan guys, automatic na yan. Nakasave na yan sa ano mo, gallery mo. Naka sa gallery mo. Ayan na siya. Automatic nakasave na siya. So, ayun guys. Balik tayo dito. Kailangan mo i-comply lahat yan. Lahat ng nakalagay dyan. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-comply ng mga requirements sa Marina mismo. So, una ito, hindi na kailangan yan. So, next dito sa Sea Service. So, pag pinindot mo yan, sa baba, may lalabas na add attachment. So, dito mo i-attach yung picture ng ano, Sea Service mo. So, ito, Sea Service ko. So, ayan, ano, yung nagbi-blink na blue, nag-upload pa yan guys. Ibig sabihin, nag-upload. So, maghintay ka lang. So, ayan, may lumabas na you have successfully uploaded a document. So, tinanggap ni Marina yung aking pinasa. So, ayan, lalabas yan mamaya. So, habang naghihintay, dito ka na naman sa Certificate of Training. So, pindutin mo yan. Pag pinindot mo yan, may lalabas na naman na add attachment sa baba. Ayan, comply mo yan. So, ito yung certificate ko. So, uploading na naman siya. So, maghihintay ka ulit. Kailangan mo lang ng mahabang pasensya dito, guys. So, next, itong TCROA, di na kailangan yan. Nakalagay na no need to upload. Ito, di na kailangan yan. So, uploading pa siya. So, maghintay-hintay. So, ayan, you have successfully uploaded the documents. Tinanggap siya. So, ito, di na kailangan itong TCROA. So, next, itong medical certificate. So, kailangan valid siya, guys, at kailangan naka PEME format. So, ayan, same pa rin dito sa baba, upload attachment. And, ito yung certificate ko. So, ayan. Uploading ulit siya.
So, napapansin nyo guys, yung kanina, ayan, upload na siya guys. Kanina, ito, yung bilog na yan, bilog pa siya nung una. Tapos ngayon, nung naka-upload mo na, malalaman mo na uploaded na siya pag may ganito na siya, yung parang blue na may arrow. Ayan. So, next is 2 by 2 picture mo. So, ayan. Ayan yung aking 2 by 2 picture. And uploading ulit. So, maghintay lang tayo. Same, same. Ayan, successfully uploaded. So, last, itong Seaman's Book ko guys, ang ginawa ko dito, kasi dalawa yung Seaman's Book ko. Kasi yung isa, expired na. So, ang nasa akin ngayon is dalawang Seaman's Book. So, kailangan mo pa rin ipasa yung Seaman's Book mo dati na expired na. So, picturean nyo yung harap nun at lahat ng laman sa loob. Picturean nyo and send nyo dito sa Marina mismo. So, ayan. Upload attachment, same, same. Ito, dalawa yung aking Seaman's Book. Ayan, dalawa. Isa pa yung pinasa ko. Habang naghihintay kayo guys, meron, ayan, successfully, mabilis lang siya. Dito sa baba, meron din. So, dito. So, saan ba yung unang pinasa ko? Ayan. Aha. Lahat ng laman ng Seaman's Book mo, kailangan mong isend. So, ayan. So, halimbawa, napasa ko na lahat ng requirements ko, guys. Double check mo muna bago mo isubmit. So, ayan. Pag pinindot nyo yan, guys, sa baba, makikita mo yan yung picture ng pinasa mo. So, ayan. Kung dito na naman, yung certificate mo, double check mo kung tama ba yung mga in-upload mo mga picture. Make sure lang, baka ibang picture yung ma-upload mo. Delikado yun. So, ayan, tama. So, double check mo lahat ng pinasa mong requirements. At pag sure ka na na, tama lahat ng pinasa mo, dito ka na sa submit. So, pag sinubmit mo yan, guys, ayan, may lalabas na, are you sure you want to submit this application? So, ayan, magdadalawang isip ka kung ipapasa mo o hindi. Hindi ka sure kung tama ba lahat ng pinasa mo. Kung di ka sure, no ka muna, double check mo. Kung sure ka na, yan, pinutin mo yung yes. Ayan, may nakalagay na application submitted successfully. You will be notified whatsoever, ganon. And dito, may lalabas na sa baba. Dito sa application mo, may lalabas dyan na ito, for online evaluation. So, malalaman mo yan guys kung for appointment ka na, kung confirm. So, kung na-evaluate na yan ni Marina mismo, magme-message sa'yo si Marina na for appointment ka na. So, maghihintay ka ng, I think, 2 to 3 working days. So, yung nakalagay dyan na for online evaluation, magiging, ano na yan, for appointment. Kung for appointment ka na, Diyan ka na pwede magpa-schedule kung kailan mo gustong pumunta sa Marina para kunin yung iyong COP. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano magpa-appointment sa Marina. So ayan guys, nag-message si Marina. So click ko to and lalabas dyan ito. Hi Miss Rocris, thank you for using Mismo system. Your application for certification is under review. You will be notified via SMS if your application is complete or not. Note, this message is system generated. Please do not respond. So ayan guys, pag nasubmit nyo na lahat ng requirements doon sa Marina mismo, pag may message si Marina at ayan ang lalabas.
So, na-approve na yung application ko at nag-message ulit si Marina at sabi niya is, set an appointment date and venue where you prefer to process your application. So, ayan po. So, yung dating for online evaluation ko, naging ano na siya ngayon, for appointment. So, ayan, for appointment. And click mo lang po yung for appointment sa taas. So, ayan po yung lalabas at kung napapansin nyo, may select branch sa taas. I-click nyo po yan. Ayan. So, ayan po, pipili ako ng branch ng Marina kung saan ako gustong pumunta. Ayan, nandito lang ako sa Davao. So, Davao po yung pipiliin ko. So, ayan po. So, ngayon guys, pipili na ako ng schedule. At ang pinili kong schedule is November 27, 2020, 10 to 11 a.m. So, kayo na po bahala guys kung anong oras at anong araw nyo gustong pumunta sa Marina. So, kung nakapili na po kayo ng schedule, click nyo lang yung proceed. So, ayan, may lalabas na appointment set successfully. Proceed to payment. So ayan. Sa pagbabayad guys, pwede nyo bayaran sa Bayad Center. Sa 7-Eleven, pwede dyan. So, ayan yung reference number. Punta lang kayo sa 7-Eleven, may kiosk sila doon. At type nyo lang yung reference number. So, sa pagbabayad guys, sa 7-Eleven, kailangan nyo pong ilagay yung exact amount na babayaran nyo. So, ilagay nyo doon na 280. So, 230 para sa certificate and 50 para sa service charge ng 7-Eleven. So, ngayon po mga kabudots, mga kasiferers, babayaran ko na sa 7-Eleven yung aking COP. So, ayan, click ko lang yung bills payment. So, after nyan, hahanapin ko yung Marina. Kung wala po yung Marina dyan, merong search button dyan sa taas. I-click mo lang yan at i-type mo yung Marina. So, ayan, type ko yung Marina. Ayan, Marina. And then, ayan, lalabas na yung reference number, contact number, at saka yung exact amount ng babayaran mo. So, i-fill up mo lang yan lahat and click mo yung next.
And then, ayan na po. May lalabas na resibo at pwede mo nang bayaran sa cashier. So, kung nabayaran nyo na sa 7-Eleven, may message si Marina at sasabihin niya na proceed to Marina office on your selected date and time. So, bring all your original documents for final evaluation.
So, ayan na nga guys, nasa Marina na ako, Marina Davao. So, nakalagay dito no appointment, no entry. And no entry talaga pag wala kang QR code scanner. So, hindi ako na-inform about dito na kailangan palang may QR code scanner ka. So, wala ako noon, hindi ako nakapag-install. So, nga nga ako, buti na lang kasama ko yung ate ko at may scanner siya. So, kailangan mo ng scanner para dito. Kailangan mong mag-register online para makapasok ka sa loob. So, ayan. So, kung kayo po ay magpapa-COP sa Davao or kahit saang marina, baka ito na yung ano nila, procedure. So, mas maiging mag-install muna kayo ng QR code scanner para ready po kayo. So, releasing na ako guys sa wakas after 17 years, makukuha ko na yung aking COP. So, ayan.
So, ayun na po mga kabudots, mga ka-seafarers. Sana po nakatulong ako sa inyo. At salamat po sa panonood at see you sa aking next vlog. Bye-bye!